Ang ganda. Ang ganda ng panahon ngayon, guys, oh. Ito po sa Laguna de Bay. Gandang panahon, gawa ng simoy ng hangin, malakas. At wala nang ramdam ng init. Kahit mainit siya, malakas ang hangin. Yan po ang grotto, ang alamat na pinagsimbahan. Floating grotto po yan. Pag nataas po yung tubig, hanggang doon lang po siya sa may poste. Hindi po siya nalubog. Ilang dekada na po yan at ilang bagyo na rin ang malalakas na bagyo na dumaan. Hindi po nalulubog ang grotong ito. Ito po ang pinakamalaking grotto sa lawa ng Laguna. Mga karatig po ang lugar nila ay ang bundok ng Makiling, bundok ng Mayondon, Los Baños, at Pulo Calamba, parteng Rizal, Victoria, Santa Cruz, Cabuyao. Ito po. Ito po kalawak ang Laguna de Bay. Abot po yan ng Rizal.